Ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa cancer sa prostate. Isa ito sa mga pinakakaraniwang cancer sa mga kalalakihan sa buong mundo, ngunit sa India, hindi natin madalas na napag-uusapan ang tungkol sa cancer sa prostate. Ang sino mang lalaki na higit sa fifty taong gulang ay di o may kasaysayan ng cancer sa pamilya ay may mataas na panganib na magkaroon ng cancer sa prostate. Sa cancer sa prostate, ang mga kalalakihan ay makakaranas ng mga sintomas sa pag-ihi tulad ng hirap sa pag-ihi, madalas na pag-ihi, dugo sa ihi, o simpleng kakulangan sa ginhawa sa ibabang bahagi ng tiyan. Ngunit sa maraming kaso, maaaring walang sintomas ang pasyente at iyon ang dahilan kung bakit napakahalaga ng regular na pagsusuri sa kalusugan. Isang simpleng pagsusuri ng dugo, P S A, Prostate-Specific Antigen, kasama ang pagsusuri sa prostate ay makakatulong ng malaki. Kapag nakumpirma na ang diagnosis ng cancer sa prostate, hindi kailangang mawalan ng pag-asa. Mayroon tayong maraming opsyon sa paggamot tulad ng operasyon, radiation, hormonal na paggamot, chemotherapy, at marami pang ibang mga pag-unlad. Dito sa Apollo Cancer Center, Nobi, bilang bahagi ng isang koponan, pinipili namin kung ano ang tamang mga opsyon sa paggamot para sa aming pasyente, no? Para sa mas magandang kaligtasan at paggaling.